Valve guide. Ayan. Ayan. Sobrang alog na. Ayan.
Yun ang pangalan ni Gada? Yun na lang tawanan ni Gada.
So hindi na sa normal. So palitan natin yung kanyang valve guide sa loob. Ayan. Umatake naman yung aking allergy, rhinitis. Ayan. Palitan na rin natin yung valve. At valve guide. So okay yung kanyang piston. Ayan. So palitan natin ng piston ring. So na-check ito kanina. So malayo na yung kanyang gap. Palatandaan na lumulusot yung langis. Ito yung maitim. Yan. So hindi na kaya gampanan ng wiper ring yung nagwa-wipes dito sa cylinder head. Yan. Okay pa itong piston, palitan natin yung kanyang piston ring. So pakita ko sa inyo yung gap niya. Ito yung kanyang wiper ring. Yan, so compression ring niya, compression. Ito yung wiper. Ito yung nagwa-wipe sa oil para hindi sa lulusot sa ating combustion. Yan. Malaki na yung kanyang gap. Yung top ring okay pa, yung second ring, yung wiper ring ayan. So kaya nag-itim to banda. Ayan. Lumulusot na yung kanyang oil. So palitan lang natin yung kanyang piston ring. Okay pa kanyang block.